Hanggat ako po ang nakaupong regional director dito, sabi nga, unahin muna natin yung bayan natin. Alam naman natin na mas marami nangangailangan din dito. Wala pong magmamalasakit sa Cuyapo, kundi ang Batang Cuyapo, General Hidalgo po. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyong lahat.
Isang magandang umaga po sa ating lahat. Kung inyong nakikita po sa aking likuran ay napakadaming tao, guys, oh. So ayun, ang nangyayari po dyan ay meron pong medical mission ang Police Regional Office 3 na sa pangunguna po ng aming Regional Director na walang iba kundi si Police Brigadier General Jose S. Hidalgo Jr. So, siya po ang Batang Cuyapo. Ika nga. So, ayun guys, kung nakikita nyo, napaka-busy po ng lahat ng pulis. Lahat po ay andito na. Wala na po kayong hahanapin pa. May mga libreng salamin, may libreng dugo. At ang nadinig ko nga kanina ay meron pa daw libreng pustiso. So ayun, lahat po yan ay naorganisa ng aming Police Brigadier General na si Sir Jose S. Hidalgo. Siya po lahat ng tumupad sa mga hinihiling po ng mga tiga Cuyapo. So hindi lang po tiga Landic ang pwedeng pumunta dito guys ha. Maski sa mga malapit na barangay ay pwedeng pumunta dito. So ipapakita ko lang guys yung mga iba't ibang mga nangyayari at mga medical mission po dito. Dental, blood pressure, libreng gamot, lahat po ay andito na. Maski po mga attorney ay pwede kayong magtanong o kung ano yung mga gusto nyong tanong, mga problema sa lupa, problema sa asawa po pwede din. So ayun guys, andito na lahat. At ayun na nga guys, ang daming gamot, madaming ipamimigay. Actually guys, meron pa po palang grocery na ipamimigay. So mga nasa 300 packs po yon na grocery. And meron din po palang isa pang good news dyan. Merong 1,000 kilo na manok ang ipamimigay po ni RD. So lahat po yon ay libre. Magtungo lang po dito. Libre po lahat. Libre po. Napakasaya, napakaganda na itong programa na to. Ay, ito po ang aking sir. <laughs> Sir Manny. Yan po, kasama niya po si Sir Manny. Sir Manny Hidalgo po yan. Siya po ang kuya ni Sir Jose.
Oh, kailangan daw sa optical Dito po, dito po.
So, ayun guys. Sila po ang pinaka ano dito, pinakapunong abala at sila din po ang talagang nag-organisa ng program na ito. Di ba po? O, napakadaming tao, napakadaming natutulungan. Dahil lang po yan kila Sir Hidalgo. So, ayun lang guys. Po masasabi mo sa libreng, ano pong na-avail nyo? Libreng pabunot? <laughs> Ano pong masasabi nyo?
Good po.
Good po, good. Ayun.
Maraming salamat po sa libreng pabunot.
<laughs> Ganun po ba? Sige po.
Maraming salamat, Sir
Walang vitamins. Sabihin nyo.
Maraming salamat po, General
Ulit, ulit, ulit.
Maraming salamat po, General Hidalgo.
Okay.
Maraming salamat po, General Hidalgo.
Tay, ano pong masasabi nyo sa bigay nyo po at
Salamat po sa lahat.
sino pong lahat? Sino pong nagbigay niyan, Tay? Sino pong nagbigay na ito?
Hidalgo.
Sino?
Si Commander Hidalgo.
Ay, sige po.